Hi guys! Mas gusto ko pang maglakad kaysa magsakay ng tricycle. Ayan, pinadrive ko yung tricycle ko sa pamangkin ko. Papunta sa bahay. Ayan, maglalakad po ako. Maglalakad papuntang bundok. Ay, exercise. Ayan. Ayan. Ayan, papuntang bundok. Oh. Exercise. Ayan. Yung pinamili ko, tsaka yung hiningi kong hasang at ulo ng isda ay pinadala ko na. Andos tricycle. Ay, paakyat. Kakapagod, guys. Ayan. Kakapagod. Ang ganda ng ano, view namin dito, no? Ganda. Ayan. Mainit pa rin ng araw kahit alas singko na ng hapon. Ay. Happy Tuesday, everyone. Ay. Ayan. Bundok na po yan. Thank you for watching.